Hello mga kabukid. O ngayon mga kabukid, ito na, ipakikita ko na sa inyo kung gaano ba kadami yung ating mga papisa na itlog ngayong katapusan ng July. So isang mabilisan na video lamang to, kadugtong doon sa ating unang video. Kaya halina kayo mga kabukid, ipapakita ko na sa inyo. Tara na, let's go. So ayan mga kabukid, ito na pala sila lahat. Ayan. Bale, itong nakalagay dito, ito yung ating first batch. So ayan o mga kabukid, mayroon na napisa. Kasi pang nineteen days na nila ngayon. So kahapon pang eighteen days. At ito yung second batch. Binilang ko itong mga kabukid, halos mga sixty-five na piraso. So sana maging maganda yung hatching rate nila. Kumbaga, sana maganda yung kalalabasan. So at saka meron din pala akong papisa dito na iba mga kabukid. Pinapisa lang sa akin ng aking kaibigan. Yan. Yan pala ang itlog ng guinea fowl. Sabi niya sa akin, guinea fowl daw yan. Isang uri ng ibon. Nakatulad din sa manok. Iwan ko lang kung sana fertile siya. Kasi matagal niya yan naipon doon sa kanyang bahay bago niya ibinigay sa akin. So yan. In-update ko lang kayo kung gaano karami yung ating mga papisa. So yun lang mga kabukid. Maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa ating pag-update ng ating mga papisa ngayong katapusan ng July. So hanggang dito lang. See you in my next video mga kabukid. Happy farming! Bye-bye. God bless. Maraming salamat sa inyong lahat.